Bashers dyan na supporters ni Pacboy. Actually, kakauwi lang namin Cherry White galing sa Falls. Kung napapanood nyo sa vlog niya. Ngayon, sasagutin ko ng mga parata ng mga bashers dyan na inagaw ko daw si Cherry White kay Pacboy. Maraming nagko-comment, nag-message sa personal account ko, nag-message sa page ko, na inagaw ko si Pacboy, kapal daw ng mukha ko kasi mga agaw. Ngayon, sasagutin ko yung paratang nyo. So ngayon, magkwentuhan muna tayo ha. Pakinggan nyo to. So bago kami nagkarelasyon ni Cherry White, bago kami nagka-jowa, nasa, nasa Manila pa si Cherry White, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamarites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay Pacboy, ang, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa isa't isa, habang lagi kami nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag niyong sabihin na nag-inaga ko si, inaga ko si Cherry White kay Pacboy. So, imposible naman ang babae papatol sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpagrelasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. Kaya wag niyong sabihin na nang aagaw ako kay Cherry White. Si Cherry White mismo nakakaalam niyan. So, hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So, ang sabi niya sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanila ni Pacboy. Yun lang kasi privacy nila yan. So, ito pa, naiinis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Cherry White. Naintindihan ko kayo kasi nga, nangyari sa akin nung uh, nakaraan na nag-reveal ako ng jowa na hindi ko jowa. So, ngayon, imposible naman na content lang kami, di ba? Halos na yun sa vlog namin, puro nangalaplapan. Sasabihin nyo, content pa rin. May ganun ba?
Pag natuyo na ang luha, parang.